Ando ng mantika, oh.
Hi! Happy birthday, Madam Atabay. Pahingi ng pansit.
Spaghetti pa.
Spaghetti daw rin, sabi ni Marie. Si Marie, yung kapitbahay ko dito, guys. Happy birthday, Madam! Hello! Shout out dyan sa Unity Eagle and sa Bisdak Group. Gumagala ako, guys. Nandito ako, guys, oh. Hi! Nandito ako sa Sunvalley, guys. Bakit nagkuha na naman yung simbahan? Nagkling, kling, kling.
Alas dose na.
Bakit minsan hindi nila pinakling-kling?
Hindi naman yan dito sa atin. Sa labas yan.
Ah, kaya nagtitimbagting. Akala ko may multo. Guys, malapit na yung pista sa amin, guys.
Hindi ah. Pag alas dose na, oh.
Mamasyal kayo sa amin, guys. Bye-bye. And shout out Algeria Country, to Guelmas, Kada, Egypt. Bye-bye. Ito yung Sunvalley, guys. Oh. Nandito ako sa park. Gumagala ako, guys.